Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagbablog nga po ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, yung symbol pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo sa ginagawa kong pagtekstural and pagboblogs ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko po umpisa na ang pagtekstural ko, pinasasalamatan ko nga po yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer, new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan na yung channel ko para lalo pa po mag-grow. Marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan na umaasa sa mga libreng gamutan. Okay. Ang tips tutorial ko po ngayon, yung bakit nga ba nananakit yung katawan natin? Ano-anong dahilan ng paninakit ng katawan natin? Ito ay para sa bata. Ito ay para sa may edad na, din sa mga bata pa talaga. Dalahan na po itong tips tutorial ko. Tips number 1, kaya nananakit ang likod mo kapag gising mo sa umaga, mali yung posisyon ng pagtulog mo. Example, tumutulog ka ng dati ng nakatihaya, siyempre balance yung likod mo kapag nakatihaya ka natutulog. Then, binago mo kinabukasan yung tulog mo. Yung kaliwa ang nakalapat sa kama, kaliwa na bak na likod. Nakatagilid yung tulog mo. Pwedeng manakit yung likod mo kasi hindi balance yung katawan mo dahil yung kabila lang yung nakalapat sa higaan or may naiipit yan na mga ugat o mga litid. Then, kaya nananakit yung likod mo. Tips number 2, kaya nananakit yung likod mo, mayroon ka na pilay. Alam niyo yung pilay, example, yung bata pa kayo, nalaglag kayo, galing kayo sa santol. Galing kayo sa santol, nalaglag kayo sa lupa, natama yung likod ninyo sa bato. Siyempre, sa hirap ng buhay, yung magulang ninyo, kahit ikaw, wala ka na pampacheck up sa doktor, baliwala lang sa iyo kasi bata ka pa nga. Sasabihin mo lang, ay okay lang yan kahit medyo masakit. Malayo sa bituka, di ba? Sinasabi natin yan. Malayo yan sa bituka, wala yan. Siyempre, kung wala ka mampacheck up sa doktor, malayo yung hospital sa inyo, malayo yung clinic sa inyo, sabihin mo malayo naman sa bituka. Pero yung pagkahulog mo na tama sa bato yung likod mo. Pero nasaktan ka, yan. Kapag tumagal yan, mga 5 years to 10 years, 20 years, yung paedad ka ng paedad, dun mo mararamdaman na masakit yung likod mo na natama sa bato, nung bata ka pa, or nalaglag ka, na naaksidente ka. Yan yung tips number 2.
Tips number 3, ito yung sa mga matatanda na mga 50, 60, talagang sumasakit na yung katawan natin po kahit 50 pa lang tayo or 60. Kung ang ginagawa natin ay nasa bahay lang tayo, palagi nakaupo, at yung trabaho natin dati ay batak na batak yung katawan natin, yung buto natin, tapos bigla na lang tayo ng 50, 60, nakaupo na lang sa bahay na hindi masyado nagalaw. Sasakit yung mga buto-buto ninyo kasi hindi nasanay yung katawan ninyo na palaging nakaupo. Kasi sanay yung katawan ninyo, batak na batak yung mga buto ninyo. Kaya sumasakit nung nagkaroon ka na ng 50, 60, tapos palagi ka nakaupo. Naninibago yung mga buto-buto mo. Saka sa edad mo, talagang nananakit na yan, 50 or 60. Lalo na kung mahina <clears throat> yung mga pagkain mo, mahina sa mga calcium. Yan yung tips number 3. Tips number 4, kaya sumasakit yung likod mo, pwede yan na example, ang iyong trabaho, nagbubuhat ka ng bigas, nagbubuhat ka ng mga kahoy, o nagtutroso ka, o nag-uuling ka, magsasaka. Siyempre kapag magsasaka, nagkakaingin ka, binubuhat mo yung mga malalaking kahoy, pag pinasan mo, lalo na kung walang kalabaw o mga traktura na gamit, bubuhatin talaga yan para maalis doon sa field or sa mga bukid, para taniman ng mga mais, coconut tree, then mga kamuting kahoy, kamuting baging, mga gabi, palay, sakatihan. Yan. Yung magsasaka talaga yung batak na batak, mas higit pa doon yung iba, ang bigat sa kanila. Then, kapag mas mabigat pa yung binuhat mo sa iyo, o magkasang bigat kayo, tapos pagtulog mo ng gabi, mararamdaman mo yung hapon. Kapag mabigat pa o magkasang bigat kayo nung binuhat mo na bagay, example, nagbuhat ka ng kahoy, troso, nagbuhat ka ng sa kontraksyon ng mga steel, bigat pa sa'yo o isang bigat mo. Pagdating ng hapon, mararamdaman mo yung pagod, sumasakit yung likod mo. Then, pagtulog mo, paggising mo sa umaga, lalo pang masakit yan, mararamdaman mo kasi nung bugbog na nga yung mga buto-buto mo, pagtulog mo, bugbog pa rin. Then, paggising mo, mararamdaman mo lalo mas masakit. Yan yung tips number 4. Tips number 5, pananakit ng likod. Pwedeng yung katawan mo naninibago sa temperatura. Example, sanay na sanay yung katawan mo sa mainit. Mainit ka, 30 years ka sa mainit na nagatrabaho. Then, pagka mo ng 31 years old, sa malamig ka na nagtrabaho, ay may pilay ka. Example, pilay o meron ka ng history na yung buto mo nag-crack. Sa sobrang hirap na ng buhay, hindi mo na pagamot, tapos bigla ka ng trabaho sa malamig. Example, aircon. Example, nagbibikar ka sa aircon. Kailangan kasi ng baker o pastry baker sa aircon.
Doon mo mararamdaman yung sobrang sakit ng katawan mo kasi naninibago nga yung katawan mo dahil sanay yung katawan mo 30 years sa mainit, tapos bigla ka nagtrabaho sa malamig, din meron ka ng bali sa likod o pilay, may damage yung buto mo. Kaya yung katawan mo naninibago, dyan yung mararamdaman mo yung sobrang pananakit ng buto-buto o katawan. Yan yung tips number 5. Tips number 6, pananakit ng mga buto-buto. Sa mga kinakain mo na rin. Kung example, meron ka ng arthritis, bawal yung mga buto-buto ng baka o buto-buto ng baboy, din yung mga beans, kagaya ng munggo or may Baguio beans na mga buto-buto. Bawal yan sa may rayuma o arthritis. Mananakit yung mga buto mo kapag kumain ka na yan, or mga kagaya ng tapilan. Alam ba niyo yung tapilan yun sa bundok? Sa bukid lang yung tapilan. Or yung mga munggo pag kumakain ka ng halo-halo, di ba may beans halo-halo? Din sa mga gulay na nilaga, sa mga karne na nilaga, di ba hinahaluan nila ng mga beans o mga buto-buto. Yun, bawal mo yan kainin. Lalo na yung mga buto-buto na nilaga ng baka, nilaga na baboy. Ito po ha, baka gawin ninyo yung hindi kayo kakain ng buto ng yung buto-buto. Kahit humigop po yun ng sabaw, nandun din yung lasa niyan. Nandun na nga yung mas makatas sa sabaw. Sabihin mo pag umaga, pag gising mo, bakit sumakit yung buto-buto ko? Ay sabi nung naga-vlogs, yun daw mga nilaga na baboy, baka kapag kumain, sasakit ng buto. Pero sabaw lang ng buto, hindi ito. Yung pong sabaw, mas mabisa yung kaysa doon sa lamang. Kasi lahat ng ingredients ng kung ano, nasala na doon sa sabaw. Kaya mas matindi yung humigop pa ng sabaw ng buto-buto, lalong sasakit yan kaysa doon sa laman ng baboy na may buto-buto o laman ng baka na may buto-buto. Yan po yung tips number 6. Kung kayo ay nananakit ang buto, bata, matanda, yan po yung tips number 6. Sana po nakatulong ako sa mga taong nananakit ng mga buto-buto. Bata, matanda, may mga damage sa likod, may mga pilay, bali, or wala. Dahil sa mga temperatura, dahil sa mga pagkain, dahil sa position sa pagtulog. Yan. Yan po yung tips number 6 sa pananakit ng buto. Sana po nakatulong ko sa inyo. Sa bago lang po dito sa channel ko, paki-subscribe po, paki-likes po sa bago, and share na rin po sa bago dito sa channel ko. Thank you for watching. I will be bye-bye.